May mga pangyayari sa buhay na biglang nagpapabago ng lahat. Yung mga plano mong buo na, biglang nag-iba. Yung mga pangarap mong hinahabol, biglang lumihis ng direksyon. At madalas nating tanungin si Lord, bakit po? Bakit mo ako inalis sa dati kong lugar kung doon naman ako masaya? At marahil ang sagot niya ay ito. Anak, inalis kita di para pabigatin ang buhay mo, kundi para makita mo ang mas malaking layunin ko. Kadalasan, habang nasa gitna tayo ng mga pagbabago, ang nakikita lang natin ay yung sakit, yung pagkawala, o yung kawalan ng direksyon. Pero ang Diyos, nakikita niya ang kabuuan. Tulad ni Joseph sa Biblia, ibinenta siya ng mga kapatid niya, itinapon sa kulungan, kinalimutan ng mga tao. Pero sa likod ng lahat ng iyon, may plano ang Diyos. Dahil sa dulo, ginamit siya para iligtas ang buong Israel sa taggutom. Kung titingnan mo ang bawat parte ng buhay ni Joseph ng hiwa-hiwalay, parang puro kamalasan at sakit lang. Pero nang pinagdugtong-dugtong ng Diyos, naging malinaw ang malaking layunin sa likod ng lahat. Ganon din sa'yo, kapatid. Baka kaya ka inalis ni Lord sa dati mong lugar ay dahil may misyon ka sa bago niyang dadalhin. Baka may taong kailangan mong maabot. Baka may puso kang kailangang pagalingin. Baka may kwento kang kailangang mabuo, kwento ng biyaya, hindi ng bigo. And we know that in all things God works for the good of those who love Him. Romans 8:28. Kahit hindi mo pa makita ngayon, tandaan mo. Ang plano niya ay hindi maliit, malaki, malalim, at may eternal na layunin. Kapag nararamdaman mong parang inalis ka ng Diyos sa komportableng lugar, isipin mo ito, hindi ka tinanggal para mawala, tinanggal ka para makita. Makita mo ang sarili mo sa bagong liwanag, makita mo ang kamay niya sa bawat hakbang, at higit sa lahat, makita mo ang mas malaking plano niya sa buhay mo. Kasi minsan, kailangan mo munang mawala sa sarili mong plano para makita mo ang plano ng Diyos na higit pa sa inaakala mo. Manalangin tayo. Panginoon, salamat dahil kahit hindi namin nauunawaan ang lahat, alam naming may layunin ka sa bawat galaw. Buksan mo ang aming mata para makita ang mas malaking plano mo. Palitan mo ang aming takot ng tiwala at ang aming pagkalito ng pananampalataya. Sa bawat pag-alis at pagbabago, ikaw nawa ang aming makita. Amen.